Balitang pambansa muna, iginiit po ng Embahada ng China na hindi sikreto ang umano'y gentleman's agreement ng Pilipinas at ng China noong pong pamahalaang Duterte. Ayon po sa Chinese Embassy, ito'y tungkol sa pangangasiwa ng sitwasyon sa Ayungin Shoal, pagpapanatili po ng kapayapaan at pag-iwas sa anumang gulo. <laughs> Pag-iwas sa anuman daw hong gulo. Wala raw itong kinalaman sa soberenya ng dalawang bansa. Hindi rin daw ito sikreto dahil nagtulungan daw ho ang mga ahensya ng parehong bansa. Hindi ba ho last administration ay may pambobomba din kayong ginagawa? Nasabihan din daw ho nila ang kasalukuyang administrasyon ng Pilipinas tungkol dito. Yun nga lang, walang mailabas na dokumento ang China tungkol sa nasa, sinasabi nilang kasunduan. Kamakailan po lamang nang kwestiyonin ni Pangulong Marcos Junior ang laman ng sinasabing Gentleman's Agreement ng dating Pangulong Duterte at ng China. Muli rin pong nagbabala ang Foreign Ministry po ng China at nagpaalala na lalo daw hong lulubha ang tensyon sa South China Sea sa gagawin pong balikatan exercises ng bansa at ng Amerika. Ito po'y gaganapin sa Abril twenty-two hanggang Mayo ten malapit sa Taiwan at South China Sea. Buwelta ho naman ng D F A, hindi dapat tignan na banta ang naturang pagsasanay ng mga bansa na tunay ang adhikain para sa kapayapaan.
Mas pinaigting ang relasyon ng Pilipinas at New Zealand kasunod ng bilateral meeting nina Pangulong Bongbong Marcos at New Zealand Prime Minister Christopher Luxon. Mismong si P B B M ang sumalubong kay Luxon sa Malacanang at nanguna sa kanyang arrival honors. Sa kanilang pulong, kinilala ang dalawang leader o ng dalawang leader ang mahigit limampung taon na bilateral relations. Napagkasunduan naman ang pagkakaroon ng comprehensive partnership pagdating sa iba't ibang sektor. Ayon naman kay P B B M, mas palalakasin nila ang relasyon ng dalawang bansa sa trade, investment, defense, maritime security at iba pa.
Sa ilang pang balitang pambansa sa oras na six fifty-one. At ang oras na yan ang ating pong unang Sulit T V Time Check.
Una.
Pakiulit lang, baby girl, six fifty-one, yan po ang ating Sulit T V Time Check.
Sulit T V Time Check! Nine minutes nga po bago mag alas siyete ng umaga.
Una.
Nagbabala po naman si D I L G Secretary Benhur Abalos laban sa mga nagbabalak bumiyahe sa Mayo uno kahit na hindi sumali sa P U V Consolidation at Modernization. Ayon po kay Abalos, posibleng patawan daw ho ng hanggang isang milyong piso multa ang mga operators at ang tsuper ng mga kolorum na P U V kung pipilitin pa rin daw hong bumiyahe kahit na ipinagbabawal pa. At para nga daw ipakitang seryoso ang gobyerno, nakikipag-ugnayan daw ang D I L G sa ilang pang mga government agencies, kabilang dyan ang D O T R at ang M M D A. Nauna pong nanindigan ang mga nasabing ahensya na maghihigpit sila sa panguhuli sa mga kolorum pagkatapos ng deadline ng P U V consolidation sa Abril at trenta. Napakahigpit nila, interagency kontra kolorum, eh yung kontra kotong sa Maynila.
Samantala, hinimok naman ni Senator Risa Hontiveros ang P N P na pagbutihin pa ang paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy. Sa isang panayam, nanawagan si Senator Risa kay P N P Chief Major General Rommel Malbir na arestuhin na sa lalong madaling panahon si Pastor Quiboloy. May warrant of arrest nga laban sa pastor mula sa Pasig at Davao Regional Trial Courts para sa sexual abuse at human trafficking. Pero kung ganito katagal ang inabot sa paghahanap para kay Quiboloy, ang tanong ni Hontiveros, hindi kaya't may failure of intelligence ang pulisya? Nauna nang itinanggi ng kampo ni Quiboloy ang mga paratang laban sa kanya. Ayaw din lumantad ng self-proclaimed Son of God dahil umano sa banta sa kanyang buhay.
Sa ilang pang balita, muli ho namang hiniling ng Justice Department sa pamahalaan ng Timor-Leste na agad pong i-extradite. Opo, pabalikin ng Pilipinas si dating Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Junior Ito nga po'y kasunod raw ng mga reports ng umano'y panunuhol ng kampo ni Teves sa isang miyembro ng Ministry of Justice doon. At ayon umano sa mga reports, nag-alok daw si Teves ng nasa two thousand dollars o higit na isang daang libong piso kapalit ng seguridad niya sa loob at labas ng Becora Prison. Nauna pong sinabi ni Justice Secretary Boying Remulla na harapin ni Teves ang mga kaso niya rito sa Pilipinas. Itinuturing si Teves na mastermind sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo. Wala pa ho namang pahayag ang kampo ni Teves tungkol sa bagay na ito.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.